Narinig mo?
Huwag mong inggitin kasi, sir. Huwag kaya mo siya dyan. Okay. Relax.
Ayun o, narinig mo?
Kaya mo huwag mo babasa. Huwag mo ano, masisira tayo dito. Kaya mo na siya.
Iba ba siya eh?
Ah, dalawang balik, sir.
Oo.
Uy! May jump, may nag-jump shot kanina. Yun, no? Sige po, una po.
Ikaw?
Hindi mo anak mo, hindi kayo, sir. Yari tayo dyan, mama.
Lalaro nga ako mamaya. Ay, bukas, bukas.
Maya?
Bigyan mo ng time para makapag-ano siya. Yari tayo dyan. Ma'am, sir.
Nilagnat. <laughs> Nilagnat eh.
Pasok.
Ano sabi ni Jay?
Wala pa, tulog pa yata.
Saan mo niya sinend sa ano? Sa G C?
Mm, oo, sa G C yata.
One, two. One, two. Seventy. One, twelve, seventy. Mas relax na relax ka na, sir.
Mm.
Panigurado yung beats per minute mo dyan, baba.
Ikaw mag-drive.
Parang gusto mo na matulog, sir.
Ikaw na mag-drive.
Ano nga, sir? O, di ba? seventy-six. Yung beats per minute mo kanina, sir, eighty-seven. Ngayon, seventy-six na lang. Mas naging relax yung puso mo, mas bumagal siya. Mas parang gusto mo na magpahinga <laughs> talaga. Okay, so, Sir Jeff, sa kabuuan ng ating session, ano-ano po mga pagbabago ang nararamdaman nyo ngayon?
Hmm. Mas naging relax. Lalo na yung dito na wala yung...
Stress?
Hmm, dito.
Parang ngalay na ang tagal mong iniinda?
Kasi pag, pag, pag ginanyan ko yan, masakit na.
Tsaka yung sa ankle niya.
Pati yung dito. Ito talaga yung gusto kong mawala.
Yung
Kaya mo sir, makapag-medyas ka na ulit.
Nakakapaglaro.
Mahirap yan eh. <laughs> Yan yung isa sa mahirap eh, pag may gano'n, masakit ang balakang.
Oo. Ayun, 'pag na 'pag nagsho-short 'pag nagsho-short.
Diba? Pag mag short, magme-medyas, tsaka magsasapatos.
Oo, 'pag ano
Buwisit yan, yung gano'ng sakit.
Sakit hindi mo nga maabot, kailangan taas mo.
Oo, talagang perwisyo yung gano'n. Pag may nararamdaman na gano'n talaga, sir. So, buti na lang sir, natagpuan mo ako.
<chuckles> Nakita ko, eh, sa TikTok, eh, sabi ko Hmm.
Okay, so Sir Jeff, may mga pananakit kang nararamdaman kanina. Check lang po natin para po ma-conclude natin kung ano po yung mga pagbabago na, na nararamdaman niyo po.
Hmm.
Okay po. Kanina po, nung kayo po ay tumitingala, may pananakit po na nanggagaling dito po.
Hmm.
Pag tumitingala, eight, masakit. Medyo masakit, malapit sa ten. So, sige nga po, tingala po kayo, sit up straight.
Wala na, ano na, eh. Normal na lang.
Wala na po.
Wala na.
Okay po. Kanina po, nung nagtataas po kayo ng dalawang kamay, sabi niyo po may pananakit sa tagiliran niyo sa kaliwa.
Dito, dito.
Number three.
Mm.
Sige nga po, hanapin niyo.
Wala na.
Wala na rin po.
Promise, wala.
Hintayin natin mag-ganon si ma'am.
Wala na nga, wala na.
Kanina po, nung yumuko kayo, sabi niyo four to five ang pananakit ng inyong ano, uh, inyong lower back.
Mm.
Sige nga po, tingnan niyo kung meron pa.
Na
Wala na po. four to five po sabi niyo.
Wala na.
Wala na.
Yung tunog yun, yung sa may ginanon niya ako.
Oo.
Sa sabi niyo po kanina may number six nung nagsaside po kayo, sir.
Nawala.
Paano
Ganito. Nung kaliwa, pakaliwa po.
Ah, dito.
Yan, tsaka kaliwa. Ay, yan pala kaliwa. Yan po, sabi niyo may six, masakit.
Ah, wala.
Wala na rin po. So, lahat po ng pananakit na nararamdaman niyo po mula kanina ay uh, naubos po natin.
Oo, kaya
Eh, oh, yan na. <laughs> Tama na po. So, yun nga po sir, since kakalay niyo lang po at maganda po yung result na nangyari po sa katawan niyo at tinanggap po ng katawan niyo po yung mga pagbabago. Uh, alalahanin niyo, alalahanin niyo lang po lagi na bagong align po kayo.
Hmm.
Um, maintain niyo lang po yung proper posture. Medyo napansin ko po kanina kasi nag i-slouch ka na naman.
Hmm.
Parang na namimiss mo yung sakit ng balakang. <laughs> Uh, iwasan na po yun. Uh, iwasan na ang pag-slouch uh, para tumagal naman po yung ating uh, uh, pag, uh, yung magandang alignment ng buto niyo. Tapos po, ipahinga po ang sarili within three to five days. Huwag pong pepersahin. Okay po. Tapos, Kung sakali pong sumakit ang mga soft tissues or joints, normal na reaction po yun ng katawan. Kung hindi po mawala within one day, inom lang po ng paracetamol. Kung sa joints naman po ang tama, cold compress lang po fifteen to twenty minutes. Okay po. Pinakamahalaga po, wag po muna kayong maliligo within eight hours. Wag din po kayong iinom ng tubig na may yelo within eight hours. After eight hours, pwede na po kayong tumagay.
<laughs>
Okay po.
Ginawa, ginawa.
Ah, ganda.
Uh, may katanungan pa po ba bago tayo magtapos?
Wala na. Babalik daw kami nito. <laughs>
Ah, <laughs> okay. So sir, maraming maraming uh, salamat po sa
Papaschedule
Mm.
tiwala at ay uh, naayos ko po ang inyong buto, sir.
ko kayo.
Maraming salamat po.
Salamat.
Sige po.
Picturean ko kayo ni Kuya.
Ah, sige.
Ay, mami, ako din.
Oo. Ano?
Picture kami ni sir. Picture daw tayo, sir.
Sarap. Talaga. Nawala ano. Lalaro ko bukas ah.
Hindi pa nga pwede.